Sleep ikaw? Ha? Antok na ikaw ay? Oy, paano kasi? Anong oras na natutulog yan sa gabi? Naglalaro pa sila ni Kuya George, na? Oh, sleep ikaw ha? Ha? <laughs> Napagod yan sa kakalaro na. Anong oras pa lang? Huh? It's only 7:52 a.m. Naantok ka na, bata. Uy, oh, tara na. Ayaw mo umalis? Ha? See? <laughs> Tahimik lang yan, tahimik. Naantok na yan eh. Umakyat dito sa upuan. Sa kanyang favorite na unan. Matutulog muna daw siya. Mamaya na naman daw siya maging kuratsa. Ayan. Asus, asus, asus. Ang arte-arte. Ang arte-arte. Ang arte-arte. Uy, arte-arte ng batang yan, oh. Oh, sige, sleep na. Hindi na istorbo ni Mami yan, ha? Hindi na yan istorbo ni Mami, ha? Oo, istorbo si Mami na to, eh. Sarap ng pagkahiga naman ng bata na yan, oh. Oh, baby na. Di ka sumasagot, be. Tamad kang sumagot, be. Hmm? Okay, sleep na ikaw dyan, ha? Ha? Ligo muna, Mami, ha? Ha? Alis muna, Mami, ha? Alis kami ni Nanay, ha? Ha? Dito muna yan ang mga bulinglet na yan, ha? Ang mga bulinglet na yan. Ha? Okay? <laughs> Tignan mo naman yung pwesto niya.